Okay, ma'am, una-una, ano reaksyon mo sa na-recover nga ra sa possession kimo? Ato sa motor kaina.
Ay, wa, wa una kung mahimo, sir, ay
Aminado man ta ikaw kara?
wa man mahimo ay ana man ta S D L ron, nag-ano man lang ako, nagpangoleksyon.
Anat S T L.
Oo.
Oo, hay ano pa may proof ikaw ang ginpakita sa mga pulis ta nga anat S T L da.
Aron ay, aron may ano, may may papel.
Kasi
Na.
ada ya, daya mga resibo. Okay.
Oh.
Ay sa aton mga pulis ay bukis tara, illegal, illegal to pataya nga ra.
Yang balang tabi may basbas ay.
Ah, gali. Buhay ni mo ra na obra kapataya, buhay
Bag-o pa lang ron, sir, katong dayon bagong bangka.
Bago nga, ah,
Kahapon.
Ito may ibang lang kasi mag magamit ano.
kahapon. Okay, sige.
Bali sin ikaw nagapisto ko na, madam.
Katay ko, katay ko, bawal ka
Wa ko kapisto.
Kuwa ikaw nagapisto. Paano kimo pagkadakop itaton niya mga pulis?
Ha?
Paano kimo pagkadakop abi pagka-aresto kimo kara?
Ay, ako kina sir nagpundo abi.
Ah, nagpundo.
Nagbaton ka taya? May nagtaya kay mo?
Wa, nagpangoleksyon gani ako, sir.
Ah, gapangoleksyon.
Koleksyon.
Bali kolektor, aga koleksyon niya tagal ikaw.
Oo.
Pero nagapataya man gyapon.
Oo, sir.
Siyempre pataya koleksyon. Oo. Oo.
Okay, hay medyo may, kin- may nakita kami to kaina sa kuan nga naya nga naka-photocopy nga nga mga kwarta do yun do ginasugid nga ron gingamit sa pagtaya kimo. Bukot man na to.
Wa man ako nagpat wa ako nagpataya, sir, nagalin no taron, oo, ako nagpataya maghapon no ta ako nagano tapos sa tabula.
Wa tay ko nag wa tay mo nagpataya. Oh, okay, sige.
Bali koleksyon na ta ikaw makaron.
Oo.
Oo.
Wa ta ako nagtaya, pataya tapos S T L.
May I D ka it ana it kwan nga P C S O may mo?
Wa.
Wa man. Okay. Ay paalin ay abot araw na recover nga ra kimo kumpiskahon ta aton ng mga pulis. Tubangon lang.
Ay, wa man ako mahimo karon, sir, ay bukon man gani it ako naman ay alinon ko ginpa-pick up man lang abi ro do kwarta
Ah, okay. Sakto man nimo no.
Rimo nga coverage ay Numancia ta.
One nine tig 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 tig
Oo.
Numancia, Numancia tayo.
twenty nga coins.
O taga Kalibo ta ikaw git.
Bawal tanan.
Oo, sir, dati Numancia ako, galing nag-uli ako ito sa Kalibo.
Taga Kalibo ikaw. Ah, okay. Sige. Ay sa imong motor nga to kay na may kwarta man to kay bahan na to proceeds man.
Oo, oo. Ah, dato tanan, sir.
Okay, nakakapila man ta ikaw sa asang adlaw abi sa pag-umpisa it pag ano mo ra?
twenty na twenty.
Wa, sir, bago man lang ang bangka bira.
Bag-o nga ba?
Oo, ba, kaina pala nag-umpisa.
Tapos ay pugo matanayon tanan.
Okay. Abo taga no?
Ganda.
Oo, do, kaina man lang nag-umpisa, sir, wa.
Oh, bali meaning karon ay ga koleksyon ikaw, bali medyo bangka man mana ikaw, ano? May dabuan ta ikaw.
Ha?
Medyo medyo bangka abi.
Or, or, or
Sinro bukod
Bukon ako bangka, sir,
taga-taga kulik ka ta ikaw.
bangka ga koleksyon niya ikaw.
nagakulik man lang ako.
Oo.
Mm.
Ginagabuol man lang ako kwarta.
Mm. Nga diri mo nga pagpati mata sa imo nga nga pag uh, koleksyon legal mataraya. Imo nga pagpati.
Oo, pag oh, pagbati ko legal ay siyempre may basbas ko man.
Oh, legal mata. Oh, may kung katon ay may promisahan ka man sa imo kara nga.
Ah. Oo, ginapromisyahan man nandang wakit dakop. Di, siyempre nagapangita man ako, sir, ay
Oo, oo.
Oo.
ano man abi akong pangitanon ko. Anda abi nga hambal ay duyon ko na wat dakop ay basbas man kuno abi sanda.
Oo.
Di wa man ako wa man ako obra nga adlaw-adlaw sin ako mapuli di. Nag-ano lang ako iya kanda nag-obra nga ga pick up man lang kwarta ko nga mat gapataya man ako sa nag kaina be nagpataya ako
Oo. Mm.
Oo.
Mm.
kainang two P M pero makaroon dapat nagpataya ako galing nga waon doon ay.
Oo.
Uh, nadakop na kwan ikaw, na hold ikaw.
Oo, oo.
Ano kunta ro trabaho nimo before? Wa gid.
Wa doy man lang sir, dati ay ano man lang ako.
Dati, da dati ho.
Nang ano ako, kolektor man ita dati nga, ano, police man gali, galing retire unta imo. Dato wala ako, kolektor man lang ako dati.
Ah. May pamilya ikaw?
Ha?
May pamilya ka nga ginasuportahan? Ikaw?
Oo sir, eh, dapat oo. Iya man lang alis nagsalig sa Tapaz sabi sir.
Ah.
Tapaz Capiz sabi ako sir, tapos iya man sa nagasalig nga may trabaho man ako ay linon ko ay malin ang
O makapiyansa ka man guro karaman basi kung may gina-expect ikaw nga mabulig man kimo kara.
Ngani ko
Daw gani sir kung sino taga-bulig sa akon karon ay.
kaugalian ta nimo abi ay kolektor tabi ay. Ngani man sanay ikaw nga sa trabaho nimo dati kolektor ta.
Oo.
O ngani nasanay ikaw nga nagakoleksyon man gyapon ikaw sa mga rayon. Mga pila mo may ideya ikaw kung mga pila undaya kara nga cash nga nabuo mo.
Oo sir, wa gani kasayod wa ko kaisip
Uwa pa nimo,
Awa pa suma.
kung pila.
uwa pa yung lista.
Oo, ako nag-ano karon na siyempre wa man ako gaano na siyempre una utabe ay. Wa una ako bala nag-isip kung pila gato ang ginuyap unta ko.
Pero naga ano nagataya kara halimbawa ro nagapataya abi, may mga tawo pa ikaw kara nga nagapataya. May mga kaibahan ikaw nga nagapataya nga ginakoleksyon mo dayon kanda.
O, duyon yan ni sir, wa man ako kaano karon sa mga kwan nga ron no, do kwarta ginasugo man lang ako sa mga gapataya.
Hmm, kiho ngani di kara sa area nga ra it laging banwa ay may mga gataya gud kara. Abo man kara gataya.
Abo pa may mga gapataya pa ikaw nga gina-pick upan kara.
Ano sir?
May gina-pick upan pa gid ikaw bago raya natabo. May gina-pick up ka pang iba wa man.
Duyon man lang sir gani oh.
Ay malang. Mga anong oras gid kay nara by the way? Mga anong oras gid kay na nag-umpisa ron?
Alin sir? Mga three?
Alas tres.
Three sir.
Mga pila nimo?
Pangalan, oo, pangalan mo gid yan by the way.
Si Marlene sir.
Taga Kalibo gid ikaw. Ano gid address mo nga ginadaga Kalibo?
Kalibo. Address ko gid sir ay iya kita sa Uyaw.
Huya huya.
Oo.
Mga pila rin imong edad, imong edad mga forty-four, okay bata.
forty-four sir.
Sige sige. Thank you gid, thank you gid.